Tina, Lola.
Alden, Yaya.
Balik tayo sa surprise.
Dahil tumupad kayo sa usapan natin nung Sabado, ha? At ang pinakaasam-asam yung date, di ba?
Oo, inuna ka pa. Inuna pa yung pagbigay ng gamot sa'yo.
Nasira nga.
Eh, magaling ka na. Wala nang gamot-gamot.
Eto nga, matagal na nag-isip ako ano pang pwedeng isurprise sa inyo.
Ano ba talaga?
Ano ba yun? Ano ba yung surprise? Huwag mo kaming bibitinin, ha?
Hindi.
O sige, subukan mong bitinin, ha?
Ihanda ko muna para mas maganda. Yung regalo ko last week.
Mas maganda pa kaysa sa regalo mo last week?
Oo.
Sandali, maiba kami.
Oh.
Maiba kami. Maiba lang, ha? Maiba lang.
Maiba lang, sige.
Dito ka naman.
Oh, sige. Ay, ganun ba yung pag-iba natin?
Para iba.
<laughs> Ano ba?
Palit, palit, palit.
Iba Naiba na,
Ayan, naiba na.
At least na iba.
okay.
Naiba na.
Tuloy.
Ano ba yung email na kausap mo?
surprise?
Ano ba yung email, email na yan? Kahapon pa yan.
Oo nga.
Yung email, Tinidora, kahapon. Ito, kukuwento ko na.
Ha? Para ganun lang pala?
Wala pa, hindi pa nakikwento.
Wala pa ba?
Pero bago ko ikwento, ihanda ko muna yung regalo kasi weeks rin nga.
Okay.
Ihanda ko muna yung regalo para kay Yaya at kay Alden.
Ano nga yung regalo? O, wag mong padadaan yung busina, ha?
<laughs> Susungal-ngaling ka namin ng turon.
Ang daming turon dito. Ha, ha, ha. Philip Lazaro. Ayan, Mamalu. Ayan, Mamalu.
What you gonna do with that dessert?
Oy! Yo! Yo! Come on! Yo! Ha, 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 ha! Wala.
Eto na, eto na.
Magaling na talaga si Lola.
Oo, Cramping na.
Eto na.
Cramping na eh.
Thank you, Marby. Eto na.
Regalo.
Magsugod bahay muna kayo.
Ano ba naman
Sinasabi ko sa'yo eh.
Ihanda ko pa yung regalo ko ng pang-week sa rinet. Yung gift ko, ha? Magsugod bahay
Regalo muna, hindi pa yun yung surprise.
Ano ba
Ihanda ko pa yung regalo.
Basta liligaya lahat, liligaya lahat, ha?
Kaya magsugod bahay Ah, promise!
Eto
Magantay kayo.
Si ate.
Lahat maligaya sa sorpresa ko.
Si ate, bitin ng bitin, babanatan ko na to eh.
Ano ba? Bakit ba?
Sugod muna.
Huwag mong banatan yung tao.
Eh, binibitin na naman tayo.
Hintayin daw ni Alden, ha?
Hintay-hintay mo na. Ayusin ko yung regalo ko.
Hoy!
What you gonna do with that dessert?
Yo!
Huchubari chuba chubaricha. Huchubari chubari chabicha. Huchubari chuba chuba chicha. Hay!
Anong klase?
Haba ng bias ni ate.
Oh, ano na yung regalo mo?
Woo!
Oh. Oy, excited na raw si Alden. Oh.
Maupo muna kayo. Bigyan ng tubig ito, mga kapatid ko. Rogelio, Rogelio. Ah, wag, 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 wag. Tubig, tubig. Minum
Agwa, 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 agwa o wag, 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 wag?
Agwa, agwa, agwa. Woo! Agwa, agwa. Okay.
Ano na yung regalo?
Ito yung regalo. Ito, gagawin ko ito dahil nakita kong ikaw ay responsable. Ganon din si Alden.
Oo.
Okay.
Ipinakita nyo na karapat-dapat kayo na kayong pagtiwalaan.
Okay.
Alden, Yaya, ang tiwala ay napakahalaga. Alam yan ng mga kapatid ko. Hindi yan hinihingi. Ayan ay kusang pinagkakaloob. Kung ikaw ay karapat-dapat, huwag niyong sisirain yan. Dahil minsan nyo nang ginawa yan sa akin. Pero alam kong lahat tayo'y nagkakamali. At pag nagkakamali, dyan tayo'y natututo.
Asawa ni?
Natututa. At sa pangalawang pagkakataon.
Isip mo na.
Ba't parang nag-iingat ka?
Kinabahan siya.
Mahirap na, Joey.
Kinabahan.
Ngayon pa ba masuspindi?
Mahirap na.
May anak ba yang sinatututa?
<laughs> Oo.
Ayan na.
Si Batuta.
Okay.
At eto pa.
Oh.
At sa pangalawang pagkakataon na binigay ko, huwag niyong sayangin, bagkus patunayan niyo na kaya niyong bumangon at magbago.
Ayan.
Suklian. Suklian niyo ang tiwalang ibinigay ko at ipakita niyo ang karapat-dapat kayo sa tiwalang ito. Okay, okay, okay.
Okay yan, ah.
Okay, okay.
Alden, are you listening?
Pero Lola, sigurado ka ba dyan, ha?
Oh.
Baka mamaya naman, pa-alarm mo naman yung gamot.
Tinidora, I'm very sure.
Tapos na siya.
I'm very sure.
Ayan na!
Okay.
Rogelio, Rogelio, Rogelio! Ipasok ang regalo ko.
Ayan, regalo.
Pasok daw ang Ano kaya yun?
Ipasok. Ay, regalo.
Lapag niyo dyan, lapag.
Uy.
Huy!
Oh, prinactice na natin yan eh.
Pikoy?
Hinulog mo pa eh.
Ano yan?
Oh, ayan.
Lola,
Ano yan?
Buksan niyo. Ayusin niyo.
buksan natin.
Okay, dito.
Yaya. Tumulong ka na rin, Yaya.
Aba.
Ay!
Mga...
Ano yan?
Mga letters!
Uy, si Tidora, excited, oh.
Letters daw, eh, letters.
May tumaob!
Ano ba yun? Mga cake? Ano yun?
Ay, sandali ha. Natanggal ang letra.
Ay, gusto ko to. Teka.
Ano yun? Mga, ano yun?
Ah.
Kulay itim eh.
Tingnan natin, ha?
Ayan. Ngayon, ilagay natin yung mga box dito. Ayan.
Aayusin natin.
Ganyan. Okay.
Ate, anong gagawin dito?
Ayan, i-shuffle natin.
<laughs> Hindi manchong yan.
Ay, hindi.
Ginawang manchong.
Ayan.
Teka, may ano to, may parang laro pa eh.
Oo.
May buzzer yan. Pag nabuo nyo na.
Patingin.
Pindutin nyo lang yung buzzer.
Sali kami, patingin. Hindi namin makita eh.
Teka, parang may mga... Ano yan?
This is Y O S M N N A.
Y, O, S, M, N, N, A.
Aha.
Ah.
So, ayusin natin. Okay, tulong-tulong tayo. Ready? Set, fire.
Set, go. Ano? Tumulong ka, ano?
Tumulong kaya yan. Para sa'yo to.
Ano
Music, music. Timer, timer.
Ano? Maong. Ano?
Mali. Ito. Ma.
Ayan.
Ano ba yan?
Ma.
Bansot. Ba't may naging bansot niya? Wala namang P.
Ano nga, ano nga yung mga
Manos.
Manois.
Manos. Manoys.
Manois.
Baka sa Bicol. Sa Bicol, ano yun?
Manoy. Oh, Manoy.
Manoys. Alam ko.
Wala naman si Eddie Garcia dyan.
Manois. Ano pa?
Maingay.
Yaya, ano?
Yo.
Yon.
Baka insomnia.
Yo. Yon.
Oy, may timer yan, ha?
Oy, buzzer, ha?
Yon sam.
Kasi naman, ang kulay eh. Hindi na lang malinaw eh.
Oo nga eh.
Sandali, sandali. Mag-isip ka, Yaya.
Isipin mo, Yaya, mabuti. Oh.
Sa.
O, yo, so. Sona.
Sona, sona.
So, May sona.
May sona.
Tapos na yun, tapos na.
Tapos na, tapos na.
Tapos na.
Pasensya ka na, Joey. Yung inutusan ko kasi, colorblind.
Hindi masyado makakita eh.
So money. So money. May pera. So may pera. So money. May pera. Show money. Mag-a-abroad kayo.
Hindi yata.
Kailangan ng show money.
Alam ko na, alam ko na, alam ko na.
Yan, sige. Yan.
Rogelio kasi naka-shades eh. Hindi nyo nakita yung kulay.
Ano yan?
Ano yan? Oy, oy, oy!
Aba, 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 si Yaya.
Close up nyo. Ano yan?
M, A.
Oh, parang alam na ng audience dito eh. Ano yan?
Alam ng audience dito. Lumapa kayo.
A, N, S,
M, A, N, S, Y, O, N.
Mansyon! Bibigyan kayo ng mansyon!
Rinagaluhan mo ng mansyon.
Ano ibig sabihin?
Bibigyan mo ng mansyon yung dalawa?
Bibigyan ng mansyon?
Ate!
Oo nga.
Ano ba?
Hindi, hindi daw. Ano?
Mansyon.
Ate, ipaliwanag mo ano yung mansyon.
Alika, ate.
Anong mansyon?
Ayan, nakalagay, mansyon.
Hindi ko ibibigay ang mansyon. Saan tayo titira?
Oo nga.
Ah, eto. Alden! Yaya, makinig kayo. Alden!
Yaya, makinig kayo.
Binubuksan ko na ang pinto ng mansion ko.
Pwede na dumalaw?
Para madalaw mo si Yaya sa Sabado.
Oy! Sandali. Sandali lang. Sandali lang, Lola. Ang haba ng lamesa natin sa mansyon, mas mahaba nung Sabado.
Mahaba yon!
You relax. Ladies, relax. Alden!
Oh, relax daw.
Announcement.
Okay.
I welcome you to my mansion. Sa Sabado yan.
Eh, di ba?
Kagaya na sinabi ko, yung ginawa mo, mahaba ang lamesa, ha?
Oo, alam ko mahaba yung mesa natin sa mansyon.
Yung lamesa natin sa mansyon, mula Baclaran hanggang Monumento, ha?
Alam ko kasi mayaman tayo.
Okay.
Pero wala na yun. Binenta ko na yon.
Ay, bote
Maliit na lang ang mesa natin sa mansyon.
Hindi, linawin natin dahil ito si Lola ni Dora, kuminsan may mga ano daw. Andun si Yaya.
Hoy, ate, makikita na nila ang mansyon natin.
Nandun.
Oo. At
Walang plywood.
Wala.
Nandun si Yaya.
Nandun si Yaya.
Okay.
Gaano kalaki yung mesa?
Gaano kalaki ang mesa?
Maliit lang.
Stool. Stool na lang.
Parang ganito.
Ganyan, ganyan. Halimbawa, ganyan. Magkakahawakan na ganyan ng kamay, ganyan. Pwede maghawakan?
No touch, no touch.
No touch pa rin.
Totoo ba yan?
Pwede ba mag-appear?
No touch.
Yung appear lang na ganyan.
Appear, appear.
Yan.
No touch.
No touch pa rin.
Depende sa mood ko.
Uy,
Oh, eto ah.
Okay na yun, malapit na yun.
Kasi, makinig kayo, huwag mo lang mga no touch, touch, touch na yan. Mas mabuti na sa bahay sila magkita. Di ba? Ganun ang dapat. Pumayag lang naman ako na magkita sila sa labas ni Yaya at saka si Alden kasi pagsubok nga lang yon. At ipinakita naman nila na tumupad sila sa usapan kaya, oh, di bumingo sila. <laughs> Good. Kaya sa Sabado, pwede ka nang umakyat ng ligaw sa mansyon, Alden.
Ala, naglupasay na, oh! Go, Alden!
Lola, sandali! Lola!
Everybody!
Lola! Sandali, Lola.
Oh, Tinidora.
Naisip ko lang, ha? Di ba yung mansyon natin, nilock na ng sheriff?
Hindi yun.
<laughs>
Walang sheriff.
Ah, wala sheriff.
Mayaman tayo, Tinidora.
Mayaman!
Si Quester na ba yun?
Sabado!
Sabado yan! Sabado!
What's up, baby? Pick up, pick up, pick it up. All you gotta do is the bit, you gotta pick it up, Sa
Ano yan? Oy, salamat daw, Lola.
Grabe, party, party!
mansyon magkikita ang dalawa sa Sabado. Lahat tayo'y makikinig, mapapansin ito.
Eh, pero tama yun, ha?
Mansyon magkikita si Yaya Dub at si Alden.
Yeah.
Si Lola ay pumayag dahil mabait sila.
Aha.
Ngayon ang saya-saya ng buong mundo dahil dito.
Ah.
Si Alden at Lola at magkikita na po.
Come on.
Ano kayang
Ang daming
Bilib ako, ano?
magaganap sa ito?
hihimatayin sa
Aha.
Lahat tayo'y sumasayaw.
Sabado.
Everybody, yo!
Yoho.
Alden!
Alden.
Yaya!
Yaya.
Yeah! Tama na.
Hindi. Pero bilib ako dyan kay Lola. Kasi yun ang talagang Filipino costume dapat na sinusunod. Aside from no touch, dapat umakyat ka ng ligaw sa pamamahay ng babae.
Oo. Pero sabi niya, depende raw sa mood niya.
Pwedeng mag-touch
Oo nga.
Oo, pwede. Depende sa mood.
kung maganda mood niya.
Oh.
Oo, pero
Itanong mo sa akin kung sino
Yan.
Alden!
aking mahal.
Oh, may sinasabi si Lola.
Oh.
Aasahan kita.
Ayun.
Wow!
Love you, Lola!
Aasahan kita.
Ayan na po.
Ayan na mga Dabarkads.
Taong baoy nagkakasaya sa pagkikita nilang dalawa.
Alden!
Si Lola ay masayang masaya.
Alden! Alden! Ngayon pa lang, ngayon pa lang, bukas na ang mansyon para sa'yo.
Oh, teka, teka, teka. Oh.
Ay! Kay aga po, Sabado, bubuksan pero inopen na ngayon. Buong tao'y magpupunta, buong tao'y
Teka.
Excited lang, excited lang.
nakikisa. Sa pagkikita ng dalawa, walang hadlang kung sino man.
May isang problema lang.
Hop! Hop, may problema. Quiet.
Eh, hindi naman alam ni Alden kung saan yung mansyon eh.
Ayun lang.
Hey! Yun na nga ang problema. Saan ba mansyon ng lola?
Sandali, sandali, sandali lang, sandali.
Hop, hold it! Hop!
Oh, isa pa, sandali.
Sandali. Sinabi mo, Aahasin ba o aasahan?
Aasahan.
Aahasin, ha?
Aasahan.
Aahasin si Alden, ha? Okay.
Okay, everybody dance.
Everybody dance!
Buong mundo'y nagdiriwang sa pagharap nilang dalawa. Yaya Alden, number one.
Teka muna, teka muna.
At kong pag-isipan. Hold it!
Sandali, sandali.
Hold it!
Sandali.
Sandali lang.
Hold it, hoy!
Lola!
Oh.
Lola, yung mansyon.
Alden?
Lola, wala bang aso yung mansyon?
Wala.
Oh, wala na. Okay.
Oy, wala! Walang aso ang mansyon kasi si Lola takot sa aso. Ang aso'y tumatakbo, si Lola rin tumatakbo. Libre nang dumalaw si Alden, magkikita na silang dalawa. Pero no touch pag-usapan, si Lola bahala sa kanila. Hey!
Up.
Up.
Ano?
Ano, Alan, meron ka pa ba?
Lola, Lola! Baka naman puro Rogelio yung mansyon, ha? Dapat wala, ha?
Wala.
Wala na ka pa rin.
Wala.
Makinig kayo.
Yan na po. Hop!
Ay. Ano?
Ate.
May tanong si Tidora.
Ano?
Ate Nidora, anong gusto mong sabihin?
Yung address na tinatanong mo,
Ayan na.
ipapadala ko o i-google mo.
Ano?
Ipapadala ko sa Rogelio sa'yo.
Eh, papadala raw. Okay.
Kasi bebe, yan ipadadala ang Google para makita ang mansyon. Hindi pwedeng ipakita, baka dumami po sila. Si Lola ay nag-iisip, si Yaya ay tuwang-tuwa, si Alden ay sumasayaw.
Lola, Lola!
Kayo'y magbibigay ng...
Lola!
Oh!
Lola, Lola!
May concern, may concern.
Lola! Lola! Lola Nidora!
Ano?
What you gonna do? What you gonna do with the dessert?
What you gonna do with that dessert? Do what?
Nachubarishe!
Chubarishe! Achabari!
Wala na yung audience namin dito, ha?
Tinidora.
Hoy!
Oh!
Ay! Ay!
Ano yun?
Ayan na yung truck na
Si Yaya ba yun?
May napasigaw, ah. Sino yun?
Parang, parang siya eh.
Ah? Oh, may sumigaw ah.
Oy. May sumigaw para Alden.
Wala.
Hindi ba pwede i-replay yun?
Pwede ba i-rewind yun?
Ano yun?
May narinig ako eh.
Sino yun?
Ano sabi?
Alden!
Alden!
Isa pa!
Isaw pa raw. O, bigyan pa rin Isaw daw, isaw.
Isaw daw, isaw. Isaw pa.
Isaw pa!
Isa pa o isa? Oh, yeah. Isaw o isa pa? Okay, the public may dance again!
Happy birthday, Mirna Lapus.